Uh, that's the least of our problem. Kaya po ako, for services already rendered from February for your reference. In view thereof, we are constrained to terminate our contract for the garbage collection disposal services for District one, two, and three of the City of Manila. Effective June thirtieth, two thousand twenty-five. Thank you, very truly yours, Jerry Rose Ching, Chief Executive Officer, Metro Manila, uh, Metro Waste Solid Waste Management Corporation. At the same manner, ganun din po ang sulat tungkol sa flushing uh, at mga antibacterial uh, activities contracted with Metro Waste. Iyan po ang malaking pagsubok na kakaharapin natin ngayong araw na ito. Para po sa kaliwanagan ng lahat, no? At hindi naman kaila na ang Maynila for so many mayors, for so many decades, ang nagkokolekta ng maayos sa atin at mainam na nagugustuhan ng mamamayan kahit na magpalit-palit ang mga mayor ay ang dating kolektor ng Maynila na Leonel Waste Management. At napabalita rin po sa atin noong nakaraang taon na hindi na rin po kinaya ng Leonel na tugunan ang serbisyo para sa lungsod. At sila'y nagpaalam ng maayos noong Oktubre na hanggang December thirty-one na lamang po sila. Bagamat ipinagkaila ng ilang individual na sila daw ay nagbabayad, ngunit ang katotohanan, may pagkakautang o bayarin tayo sa Leonel ng five hundred sixty-one million pesos sa taong two thousand twenty-four. At dahil dito, minabuti ng nakaraang administrasyon na kumuha at paghati-hatiin ang koleksyon ng basura sa lungsod. Sila naman po'y nagtagumpay na kumuha ng ibang kumpanya, katulad na nabanggit kong kumpanya na Metro Waste at Leonel.
Ngunit, katulad ng isinaad sa sulat ng Metro Waste at ng Pileco, napatunayan na hindi rin sila binayaran. Ngunit nung Enero lang sila binayaran ng taong two thousand twenty-five. And as we speak, with regard to our record, no, ang bayaring kakaharapin natin at hindi na kinaya rin ng mga naturang kumpanya ang malaking operasyon ng pagkolekta ng basura ay tumataginting na, two, na nine hundred fifty million pesos. So para po sa simpleng arithmetic, umalis ang Leonel dala ng hindi nabayaran ng walong buwan at five sixty-one. May nagsinungaling, may nagkubli, may nagtago, pero lumabas ang katotohanan. Hindi sila bayad. Pinalitan, kung anuman dahilan, hindi ko po alam. Ngunit, hindi rin maitatanggi na hindi na kaya ng bagong kumpanya na kinuha ng nakaraang administrasyon na sila'y hindi binabayaran din magpasahanggang ngayon. Kaya ang sakripisyo, taong bayan, tayong mga taga-Maynila. Humigit kumulang, two thousand metric tons of garbage should be collected every single day. At habang nag-uusap po tayo sa broadcast na ito, yung hindi nakuha kahapon, yung hindi nakuha nung isang araw, madadagdagan pa ho maya-maya at bukas. Hindi po matitigil ang magiging problema natin sa suliranin natin tungkol sa basura sa Maynila. Mga nanay ko, mga tatay ko, mga minamahal kong lolo't lola, at mga batang Maynila. At sa mga taong dumarako sa Maynila araw-araw, gabi-gabi. Now, I'm telling you straight. A few minutes ago, bilang inyong alkalde, buong kababaang loob ako na nakiusap sa Leonel Waste Management for old time's sake. Total, matagal naman silang nagserbisyo at naghanap buhay sa Maynila. Nakiusap ako sa mga may-ari nito na kung po pwede, hakutin muna nila ang basura ng Maynila ngayong araw na ito ng libre, nang walang gastos sa taxpayers' money. Kasi bukas po malalaman natin kung ano ang sitwasyon ng pananalapi ng ating lungsod. Eh ayaw ko naman ho pangunahan ng kabayo. But for now, nakiusap po ako sa kanila. Bakit po? Mas mahalaga sa akin ang kaligtasan at sanidad ng ating lungsod, more than anything else. Ang pagkalat ng basura at pagtambak nito ay maaaring magdulot ng panganib sa mga matatanda natin na mahihina na, sa may mga sakit, sa mga bata, sa mga pagkain kinakain natin na maaaring dapuan ng insekto galing sa mga tambak na basura. Masakit sa mata, masakit sa ilong, at mapanakit sa kalusugan ang ating sitwasyon patungkol sa basura. Matapos ang aming usapan bilang tugon sa sitwasyon ng ating lungsod na problema sa basura, by two o'clock this afternoon, the entire resources of Leonel Waste Management will be around in the city of Manila. Iikot po ang mga truck. Kukunin po ang mga basura ng walang gastos sa lungsod ng Maynila. And I spoke. Ako po ay nakipag-ugnayan din agad sa ating D P S, sa ating City Engineering, sa Manila Traffic Parking Bureau, sa lahat ng ahensya at resources ng lokal na pamahalaan to utilize all human resources, equipment, logistics na hakutin, linisin, paliguan ang buong lungsod ng Maynila.